Iba-ibang design. Mga sandals. Ah, dyan. Diyan, palagay nga doon sa likod. Hindi ba bawal mag-vlog dito?
Ilan nabili mo?
Hindi bawal mag-vlog dito.
Ilan to? Dalawa?
Dalawa.
Ba't dalawa? 300.
300. Ay, hindi bawal mag-vlog.
Hindi na.
Ayan, <laughs> nagba-vlog tayo. Tingnan niyo mga beshi. Ang mura lang, bibili na kayo. Ayan, mga ganyan. Mura lang mga beshi. Teka. Ayan, mga ganyan design. Magaganda mga beshi. 150 lang, may 100. Tingnan niyo. Ayan, yung mga ganito. Ang gaganda mga beshi, oh. Bibili na kayo. Bili na.
May mga takon pa sila.
Ang dami, oh. 150, may 100.